Ang ampalaya talaga napakasustansya. Ngayong umaga, kumuha ko ng mga dahon. Kahit pala ito'y matanda na, nag-uusbong pa rin yung ampalaya. Talagang ito'y masustansya. Kailangan ito ng mga taong mataas ang blood sugar. Kaya tayo ay nangunguha, kumakain tayo nito, nilalagay natin sa munggo itong usbong. Ating pipitasin yung mga natitira pang mga usbong, sayang din. Pero may mga bulaklak, sabi ni Pastor, may mga bunga, ayan. Tapos, ito pa sa ilalim. Itong Iloko na ampalaya, medyo maliit lang po talaga siya. Ito lang siya, ganyan. Punggok lang siya. Medyo lumalaki siya ng konti, pero hanggang dyan lang. Hindi katulad ng ating Tagalog na humahaba itong Iloko. Itong Iloko naman ay maiksi lang. Pero ang gusto ko dito ay maganda siyang magdahon na malago. Lumalago yung nga sa Mindoro namin doon. Nakita nyo talagang lambong na lambong. Pero ito, inabot tayo ng tag-araw. Kaya ito ay konti lang ang dahon. Pero ngayon ang gusto ko lamang ay kinuha lang yung mga usbong at tayo ay magbabalot ng bunga ng Iloko, ng ampalaya. Ito atin ang suputan, ang ampalaya.
Ari ang patula, mga patula na
Talian din ng konti. Hindi naman siya talaga hahaba ng mahaba kasi punggok nga lamang siya. Salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa mga ka-natural ni Pastor Vitto.